Look, masayang winelcome ni President Ferdinand Marcos Jr. at ang First Family ang lahat ng Olympians at ganun din si Carlos Yulo sa palasyo. Kaya naman masaya ang buong Pilipinas na panoorin at i-welcome ang lahat ng atleta dahil sa karangalang kanilang binigay sa Pilipinas. Makikita dito na nandun si President, ganun din si First Lady at ang kanilang mga anak. At masaya nilang sinalubong ang lahat ng atleta. Kaya naman ang bawat Pilipino ay masaya sa mga pinakita at pinamalas na galing ng mga atletang Pilipino. At dito nga makikita si Carlos Yulo na huling nakipagkamay kay President BBM. At nakipagkwentuhan pa ito sa presidente. At ganun din sinalubong din siya ni First Lady Liza Marcos at ang kanyang mga anak. Ano kaya ang sorpresang nais ibigay ng palasyo sa lahat ng atletang Pilipino na nagtagumpay at nagbigay ng karangalan sa Pilipinas? Ating alamin! Pagkadating na pagkadating lahat ng Olympians ay diretso sila sa palasyo sa Malacanang. Nagbigay ng Heroes Welcome ang Presidente at ang First Lady sa lahat ng Olympians at ganun din lahat ng kabinete at kasama na rin ang PAGCOR. Kaya naman sa talumpati ng gold medalist na si Carlos Yulo, sinasabi niyang nagpapasalamat siya sa kanilang pamilya at sa lahat ng atletang dugot pawis ang kanilang binigay para makamit ang tagumpay. Kaya naman, lahat ng atleta kahit hindi sila nanalo ng gold, silver o bronze ay binigyan ng presidente ng tag-isang milyong piso sa lahat ng atleta. Ayon nga kay President Ferdinand Marcos, sinabi niyang lahat ay bibigyan niya ng tag-isang milyong piso kahit wala silang naiuwing gintong medalya dahil ang pagtungtong pa lang sa Olympics ay isa ng karangalan dahil sa dami ng kanilang hirap na dinaanas.
At ayon pa nga sa presidente, tinanong sila ang lahat ng atleta. Sabi ay ibigay sa kanya ang kanilang pangangailangan dahil sila ang higit na nakakaalam kung ano ang kailangan nila sa kanilang pagte-training at kung anong naging problema para magbigyan ng tuon at pansin upang sa ganun ay magkaroon ng sistema. At sabi niya ay ilatag sa kanya ang lahat ng kanilang suggestions upang sa ganun ay magawa ng paraan ng gobyerno. At ayon din kay BBM ay bibigyan niya rin ng half a million ang lahat ng coach na tumulong sa lahat ng atleta upang makamit ang tagumpay. Binigyan din ng Office of the President ng 2 million ang lahat ng atletang nagwagi ng bronze. At syempre, ang ating two-time gold medalist sa Olympics, walang iba si Carlos Yulo, ay nagkamit ng 20 million pesos. Bukod sa incentives at perang binigay ng Office of the President, ay binigyan din ng citation ang lahat ng atleta. At sinasabi nga ni President Ferdinand Marcos na meron din suporta ang mga private sectors. At dahil nga sa pagkapanalo ni Carlos Yulo ng dalawang gintong medalya, ay binigyan din siya ng 20 million ng Office of the President. At the same time ay binigyan din siya ng isa pang gold medal galing sa Office of the President. Besides sa Heroes Welcome ay naghanda na rin ng palasyo ng mga menu para sa ating mga Olympians at sa kanilang mga coaches na dumating galing Paris. At masayang masaya ang presidente dahil nga nangunguna ang Pilipinas na best Southeast Asian team in the Olympics after closing out Paris 2024 with 4 medals. Kaya sa lahat ng ating atleta, congratulations! At ang buong Pilipinas ay masaya at nagbubunyi sa karangalang inyong ipinamalas sa Paris Olympics. Hanggang sa muli, bye!